Shoutout mga lodi. Unang first time namin gagamit ng ganitong ano, ganitong fishing materials.
Ay, pumayat si Manoy.
Titira ngayon si Manoy mga lodi. Tingnan nyo yung isda dito sa ilalim. Pakita ko sa inyo mga lods kung gaano kalalaki. Tapos tingnan natin kung makatama agad si Manoy ha. Mga idol, tingnan nyo. Ito yung isda ngayon dito sa, sa ilalim mga idol.
Kapabidyo.
Yan, yan ang isda ngayon mga lodi. Grabe isda oh. Tapos nandito yung pinakamalalaki nasa ilalim. Ayan. Ayan, gaano karami yan mga idol. Bali dikit-dikit ngayon yan. Tingnan natin kung makatama to. Tingnan natin kung magaling tong ano natin. Malaki noy. Malaki noy ha. Malaki ang ano mo ha.
Saan mo?
Malaki ang piliin mo noy. Pumili ka ng malaki. Pili ka ng malaki noy.
Tama kita.
Pili ng malaki. Yung pinakamalaki.
Hmm. Meron di kaya?
Hindi mo.
Oh, wala ata. Ay, meron.
Meron? Oh, panis, panis, panis.
Meron idol catch. Ang bigat mga idol.
Meron noy, meron.
Oh, bigat. Ayun oh, meron idol.
Ilan?
Doon ka, doon ka sa ganyan. Hmm.
Ha? Saglit, saglit.
Doon ka sa ganyan. Okay. Ah, ang bigat mga idol. Tapos ipakita ko po. Tingnan natin.
Laki. Laki nga mga idol. Laki nun.
Buhat natin mga idol.
Ayan na. Ayan na.
Bigat mga idol. Oh.
Ay, laki, idol. Ang laki. Ang laki. Grabe, swerte.
Ah, mga pare.
Swerte. Swerte, idol. Mamaw. Grabe, oh. Galing mo talaga, Noy. Noy, ang galing mo, Noy.
Hmm. Grabe mga idol oh.
Laki.
Idol oh. Oh, uy.
Oh, boom. Laki, Noy. Ang laki. Pangpulutan niya, Noy. Wow, mamaw.
Ano? Baon.
Mamaw, Noy, mamaw. Galing mo pala magtiksay, Noy, eh. Ang galing mo pala magtiksay, Noy. Ayun, oh. Tamo, laki, mga lods. Ang laki, mga lods.
Wala yung tutulungan.
Magaling.
Ay, matanggal na yun.
Ano, ayan. Tapos hawakan mo pa ganyan. Patalikod, Noy.
Ito.
Yan. Araw yan. Yan, laki, Noy. Mamaw. Pataas, Noy. Pat, di, pataas, pataas. Hawakan mo sa ulo. Hawakan mo sa ulo, yan. Laki. Mamaw, Noy.